One day, Yusuke Urameshi was killed in a car accident. He awoke as a ghost and was given the chance to regain his life by hatching a dangerous spirit beast that fed off his own energy. The spirit beast probably would have eaten him alive. But Yusuke used the power of the egg to save Keiko's life and sacrificed his one hope for coming back. Koenma, ruler of the spirit world, has seen Yusuke's selfless act and will give him a second chance.
Kailan ba talaga ako makakabalik sa amin? Wala na akong narinig mula sa kanya.
Alam mo namang masyadong maraming ginagawa si Jericho.
Ah, bata lang yun. Pero kung magsalita, akala mo matanda. Kung matanda na siya, dapat tuparin niya pangako niya.
Pasensya ka na kung naiinip ka na.
Jericho!
Ako nga!
Huwag ka nga lalabas ng bigla. Nagulat tuloy.
<laughs> Jericho, kailan mo ba pababalikin si Eugene sa kanyang katawan para tumahimik na siya? Ah, yun nga ang pag-uusapan namin kaya ako narito eh. Ah? Sumama ka!
Ah! Ano? Ito ang bagong bahay namin ah. Kalilipat lang namin. Ngayon na ba ako babalik sa katawan ko?
Huwag kang mataranta. May antas ang katawan at ang kaluluwa. Hanggat hindi nagtutugma ang dalawa, hindi ka pa makakabalik sa iyong katawan. At bukas na iyon.
Wow! Bukas buhay na ulit ako! Buti naman!
Sandali lang, Eugene. May konting problema pa. Sa kaso mo, medyo may kahirapan. Kapag hindi ka nakabalik bukas, matatagalan ang susunod na pagkakataon.
Gano'ng katagal naman? Isang buwan ba?
50 taon.
50 taon!
Oo, at para matuloy ka bukas, kinakailangan natin ang tulong ng taong buhay pa. Importante yung lakas na nanggagaling sa kanila. Kaunti lang kailangan para mailipat sa iyong katawan.
Ano? Paano mangyayari yon?
Teka lang, paano nga ba? Ah, alam ko na, dadaan yun sa bibig mo. Bakit mukhang nagulat ka? Ganoon ang paraan sa pagligtas ng buhay.
Pero,
Ngayon na.
sandali, anong ginagawa mo?
Bubuksan ko ang daan para ang lakas na mula sa mga espiritu ay makakarating dito. Bukas, ang iyong katawan ay magliliwanag. Ngayon, kailangang alam ng tatlong taong naghihintay sa pagbabalik mo ang kanilang gagawin sa kanilang panaginip at kapag isa sa kanila ang nakaintindi at hinalikan ka sa loob ng 24 na oras, makakabalik ka na.
Tatlong tao?
Ah, Ubos na pala. Lalabas muna ako para makabili pa. Eugene, aalis lang ako sandali, ha? Bantayan mo ang bahay, ah. Isa ang mami mo sa tatlo, kaya lang wala na siya.
Oo nga, pero alam ko hindi siya babalik sa loob ng 24 na oras. Sino pa ba ang dalawang tao?
Ah, yung mga taong malapit sa iyo.
Palagay ko si Jenny na ang isa doon at ang isa pa ay si, sino nga ba?
Napakasamang panaginip! Nakakatakot!
Hindi siya magliliwanag. Panaginip lang yun, akala ko. Naku. Late na pala ako. Makaalis na nga.
Mukhang naiintindihan niya ata ah.
Ang lakas na espiritu ay dahan-dahang pumapasok sa iyong mga paa. Pagdating ng hapon, magliliwanag ang buong katawan mo.
Si Jenny lang ang pag-asa ko. Pero papasok na siya sa eskwelahan. Kaya kailangan maghintay.
Ang sikat ng araw ay kailangan ng halaman. Ina-absorb niya ito at ginagawang chemical energy.
Absent si Alfred.
Ang oxygen at glucose ay mula sa light energy, carbon dioxide at tubig.
Tatanungin ko pa naman siya tungkol sa panaginip ko.
Si Jenny! Jenny, excuse ka muna!
Opo!
Sumunod ka, madali. At may sakit ang mami mo.
Ho?
Oh, I'm afraid she's overworked herself in this hot weather, Mr. Yukimura. But with a day's rest, we think she'll be fine.
Thank you, Doctor. Thank you very much. Keiko, they say she'll be fine. Now let's give her a chance to sleep now.
No, I'm staying right here.
Oh, how unlucky this is. She'll stand at her mother's bedside all night, but you're the one.
Ang balikan niya ang katawan mo.
Hindi niya iiwan ang mami niya. Lalo na at ganyan ang kalagayan niya. Siguradong babantayan niya to.
Eugene! Ah? Kumalat na ang kapangyarihan sa buong katawan mo. Ang kulang na lang ay ang lakas na nagmumula sa buhay na tao.
Ah! Ayaw mong umalis na! Nakaharang ka na naman! Tumabi ka riyan!
Ah! Ayun siya! Alfred! Alfred, wala na akong panahon! Ayoko man pero wala nang ibang paraan. Kailangan halikan mo ako. Please lang. Puntahan mo ang katawan ko!
Ah! Sige pa! Sige!
Ah, ayaw mo makinig!
Para yatang biglang lumamig ah.
Ayan! Nararamdaman niya na ako. Mabuti to para malaman niya.
Ah, giniginaw ako. Makalabas nga muna.
Hindi naman yata eh.
Ay, hindi! Mami! Makinig ka! Ngayon na uli ako mabubuhay, kaya ipagbabukas mo na ang pagsasayang ginagawa mo!
Maling bahay ang napuntahan ko! Ah!
Victoria, kwento ka pa.
Napakalakas mo palang uminom.
Oo nga! Ay, ubos na!
Ay, one round pa!
Dapat lang, ituloy ang ligaya.
Magsayo tayo!
Hindi siya pwede.
Sa palagay ko, Eugene, si Jenny lang ang pag-asa mo para makabalik ka pa.
Pero wala siya sa kondisyon dahil sa mami niya.
Anong gagawin mo, Eugene? Alas 11:45 na!
15 minutos na lang.
Kailangan gumawa kami ng paraan para makabalik siya. Ah! Alam ko na, Eugene!
Sandali, Charlene!
Maghintay ka lang! May naisip akong paraan!
Ano kayang naisip niya?
Gabi na pala.
Eugene?
Ha?
Eugene? Puntahan mo si Eugene.
Ha?
Bilisan mo. Wala nang panahon hanggang alas 12 na lang. Pag hindi mo siya hinalikan, hindi na siya makakabalik.
Ang panaginip ko.
5 minuto na lang. Anong gagawin natin kung hindi siya nakarating?
Ha? Hindi ko matitiis na maghintay si Jenny ng 50 taon. At kapag nangyari yon, kakalimutan ko na lang siya. Ha? Jenny!
Ginamit ko ang katawan ng mami niya para ipaalam sa kanya ang kailangang mangyari.
Aabot siya!
3 minuto na lamang.
Bilis, Jenny! Wala nang oras!
2 minuto na lamang.
Nasaan ang susi?
1 minuto.
Ah, dali!
Ang liwanag! Eugene!
Ah, Jenny!
Bumalik ka na, Eugene. Please. Hindi. Ah, hindi. Hindi. <laughs> Eugene!
Ikinalulungkot ko.
Ah, teka.
Jenny, kumusta?
Eugene! Ay, kamuntik na! Mabuti naman, ayos na! Tapos na ang kaso.
Ano ba ang sinasabi mo, Charlene? Marami pang darating na pagsubok. Ha? Mas mahirap ang pagsubok na ito kumpara noong nakalutang pa siya dito at kasama natin siya.